What's up, what's up mga kababayan? At dito na naman tayo muli sa may MacArthur Bridge mga kababayan, at alamin natin dito ang bagong esplanade na naman na ginagawa ng ating pamahalaan, at silipin natin kung ano na po ang progreso na nangyari o ano na, na, ano na ang nangyari dito sa ating bagong esplanade. Tara, silipin natin. Ayan mga kababayan, at bumungad sa ating harapan dito ang barge na kinakargahan ng mga pilote mga kababayan. Ang daming pilote na nakakarga dito at naka-park dito sa may ilalim ng o sa malapit sa may MacArthur Bridge mga kababayan. At ito ay nabuhusan na po ang ating esplanade mga kababayan, may buhos na. At dito sa kabila ay nalagyan na ng ng uh, head, ano, para sa ganun ay malagyan na po ng uh, biga at malagyan na rin ng o steel beam. Tapos malagyan na rin ng steel deck mga bayan, para sa ganon ay yan oh, hello, ayan, at malagyan na rin po ng uh, steel deck at mabuhusan na rin po mga bayan. Ang bilis. At dito nakita naman ninyo mga bayan, ang ganap ay talagang ang bilis ng mga pangyayari. Ilang araw lang po tayo hindi naka-update dito, pero ito na po ang bumungad sa ating harapan, ang may buhos na bagong esplanade na naman mga bayan, dito sa may pagitan ng Phase one A at ng MacArthur Bridge mga bayan. At ilang uh, meter na lang ay dito na sa MacArthur Bridge ang ating esplanade na bagong esplanade mga bayan. At sa ngayon ay talagang nakita naman ninyo mga bayan ang anong ginagawa ni Kuya oh. Nakita naman ninyo mga bayan ang uh, barge at ang mga pilote na nakalagay dito. Grabe, ayan oh. Ang lalaki at ang haba mga babayan. Ang uh, pilote na to ay forty po ito, no. Ang taas na, kung hindi ako nagkakamali, ay forty meter. Ayan. At kung uh, magano mga bayan ay dalawang uh, ano dalawang uh, pilote ang maibabaon diyan. At uh, depende po sa sa lalim o depende po sa malambot na lupa, no? Kapag ka malambot ang lupa ay naabot po ng dalawang pilote ang mailalagay. Pero pagka medyo sagad ng ang tigas o naabot ng pinakatigas ng mga kababayan ay isang pilote lang ay sapat na, no? At sa haba niya, no? Grabe. At ayan mga kababayan ay talagang uh, kitang-kita ng ng ang ano dito mga kababayan, ang binuhusan na, ayan, binuhusan ng Esplanade mga kababayan. At dito ay uh, maglalagay na naman sila ng biga o nagbubuhos na naman sila dito ng uh, yung sapa na, yung parang pinanyakahid. Tapos pagka nabuhusan na ay lalagyan na po nila ng uh, bakal yan at saka patungan nila ng uh, steel beam. Ngayon, pag nalagyan na ng steel beam, steel beam ay lalagyan na po yan ng steel deck, tapos steel matting, no? Para sa ganon ay ready to buhos na yan. Grabe mga bayan, at ilang araw lang ang uh, hindi tayo nakapag-update dito, pero ito na po ang naganap dito. At mabubulaga lang tayo sa uh, mga ginawa nila dito. Ayan oh, mga mga ano na yan, binuhusan na po nila. Pagkatapos ng buhos ay tatanggalin na po nila yan. Tapos lagyan nila ng biga. Ayan si kuya kanina dito ay may uh, ano no? Ano yung uh, linalagay niya? Puro pagkain natin, tinapay yata, no? Tinapay, pinakain, pinakain sa isda mga bayan. Kanina. Ayan oh. Ang haba nito mga bayan, no? Ng uh, ating ano, ating pilote, ang haba nito. Mga forty feet ito, mga uh, forty meter ito mga bayan.
Grabe. Ang uh, ano dito. Hindi natin mapansin lang mga kababayan dito pagka nagawa na to, nalagyan na rin na po ng uh, ano na yan, ng steel beam o steel matting, mas steel matting na rin nila o steel deck, ay mabuhusan na po yan. At kunti na lang mga kababayan, kunti na lang dito. At yung mga ano doon mga kababayan, mga informal settler, kung hindi ako nagkamali ay ang iba parang uh, umalis na po, no? Ando na po doon yung uh, kalahating crane, ano? At mayroon ng uh, ano doon, no? Mukhang uh, inabisuhan na po sila na maglilipat-lipat na, no? Yan, may dumaan na ano mga bayan, no? Yan, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Rex T V Adventure. Click notification bell, all nyo na para manotify agad kayo tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. At para ma-update po kayo lagi dito tuwing ako ay mag-update ng mga kaganapan dito sa ating Esplanade mga kababayan. Para sa ganon ay laging updated po kayo. Kaya wag nyo nang patagalin. Like and subscribe. Yan, maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po ang bagong Pilipinas. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Pilipino sang mangsulok ng mundo.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan.